Yun, magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga kababayan. Nais ko lang pong magbigay ng pasasalamat sa mga nagpaabot po ng tulong para sa pagpapagamot ng aking anak. Dapat po kasama ko siya ngayon dito sa video, kaya lang po sinumpong siya ng seizure niya kanina. Kaya nagpapahinga siya. Hinayaan ko na muna siya magpahinga para ma-relax siya. Ito na pala siya na nagising na at kumakain. Gusto ko lang pong magpasalamat kay Ma'am Maricel, kay Ma'am R.A. Garcia, kay Kuya Manok, kay Tito Noise, kay Sir Mix Story, kay Smiling Face, tsaka kay Sir Sexy Play. Maraming salamat po sa tulong na pinaabot nyo. Kay Kuya Gado, kay Tay Deboy, maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Jesse Peñarejo, maraming maraming salamat po. Kay Ma'am Amara, maraming salamat po sa inyo. Tsaka po kay Sir Lord Sherwin, maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po ng Para sa anak ko yung pinaabot niyong tulong. Kahit papano po nakakaipon-ipon kami ng panggas ng gagamitin naming panggastos sa MRI ng anak ko. Ito po siya. Siya po yun. Normal naman po siya na nakakapag-aral. Kaya lang po, nakakatakot po kasi pagka sinumpong siya. Hindi mo alam ang gagawin mo pagka nataranta ka. Mahirap po kasi kaya kailangan po talaga na sumalang siya sa MRI para malaman kung bakit siya nagkakaganon. Kaya po kami nanghingi ng tulong kasi hindi po namin kaya yung ganong kalaking halaga. Kaya buti na lang na tinulungan ako ng pinsan ko kay Kuya Karol na ano, ilapit, ano, isama niya ako sa mga ano niya. Kaya laking pasasalamat ko kasi tinulungan niya ako. Tsaka po kayo na nagpaabot ng tulong sa akin. Taos puso po ako nagpapasalamat. Napakalaking tulong po para sa anak ko yung binigay niyong halaga. Maliit man po o malaki, pagka napagsama-sama po, eh, napaka laking tulong na po nun para sa gagawing MRI ng aking anak. Yun lamang po at maraming maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po kayo ng Panginoon at naway marami pa po kayong matulungan na ibang tao na nangangailangan. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you po, thank you. Bye-bye po.